Hello mga guys. Magandang umaga po sa inyo mga guys. Kumusta po kayo? Sana lagi kayong nasa mabuti. Katulad po sana sabi ko po sa inyo noon mga guys, lagi nating pag-iingatan yung ating tanim na grapes. Sa ngayon po, namumulaklak po siya, tapos namukadkad na. Ang gagawin naman po natin para maalagaan natin yung pagmumulaklak niya, yung pag-blooming niya, ay tanggalin natin yung mga harang na dahon para makahinga at makaluwag yung kilos ng mga bulaklak. Ayan mga guys. So, umpisahan na po natin. Tara! Mga guys, lumipat tayo dito banda. Tapos na doon banda sa dulo. Ito naman, ayan oh. Mga nakaano pa rin. Daming nakaharang sa bulaklak. Baka mahirapan yung mga bees na mag-pollination sa ano, sa mga nakabukadkad na bulaklak. Bigyan din natin ng daan yung mga bubuyog. Yan, para mapasok nilang maigi. Madali nilang mapasok yung lugar ng bulaklak. Ayan, ito na guys. Ito na naman. Medyo matatagalan tayo nito mga guys dahil sa dami ng bulaklak. Sisipagan na lang natin. Pasipagan lang naman mga guys. Na lang. Maganda. Makakabunga na maayos yung alaga nating grapes. Tulad yan mga guys, oh. Maluwag na maluwag yung paghinga niya. Paggalaw. Walang gaanong nakakaharang. Madali siyang lapitan ng mga bubuyog. Ito, meron pa dito. Ano ba?
Din siyang mga sanga na blanco mga guys. Wala po siyang bulaklak. Ayan. Wala po. Ito, itong dalawa na to. Kaya tatanggalin na rin natin siya mga guys. Ayan. Wala na rin. Kaya tatanggalin na rin natin. Ayan po mga guys. Natapos na po natin i-prune. Lumuwag na pa yung mga galaw ng ating mga bulaklak. Saka yung ibang walang sanga na walang bulaklak, tinanggal na po natin. Medyo visible na po lahat yung mga naka-blooming na bulaklak. Ay, mahangin na sila, maarawan. Yan ang gusto kong mangyari ngayon mga guys. Ayan, hanggang sa susunod mga guys. Yan. Kung hindi pa kayo napag-subscribe, mag-subscribe naman po kayo sa channel ko, Romeo Pantino Channel. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Ayan, sige po, maraming salamat.